Sabi nga nila, ang buwan ng December ay buwan ng pagbibigayan at pagmamahalan. At syempre, iba't ibang Christmas party ang ating mapupuntahan. Ngayong araw ay samahan niyo po ako para tuparin ang wishlist ng aking anak.
Wow!
Agad-agad nga po ang nagbihis ang inyong kapitana at umuwi ng Lipa para humanap ng gitara. Kahit alam ko po na medyo may kamahalan ang kanyang wish, gagawin po ng inyong mahal na kapitana, mapasaya lang siya sa kanyang Christmas party. Mabuti na lamang po at meron dito sa Lipa na bilihan ng gitara na mas mura, dekalidad at abot kaya ang halaga. JBG Music and Sports Store, number 164 CM Recto Avenue, Barangay 4, Lipa City, Batangas. At talaga namang pagpasok nyo pa lang sa kanilang store, maa-amaze na kayo sa gaganda ng mga gitara na inyong makikita. Kung pangregalo din lamang, dito na kayo pumunta at talagang swak na swak sa inyong bulsa. Available din po sa kanilang stores ang nagagandahang mga medals, naglalakihang mga trophies at marami pang iba. Sa dami nga po ng pagpipiliang mga gitara ay talaga namang nalito na ang inyong kapitana. Bukod sa maganda, pinili ko po yung mura, syempre, at yung talagang magugustuhan ng aking dalaga. At yan na nga po, ako po ay hinarana na ni Kuya after niyang maitono ang gitara ang aking napili. At syempre po, kahit may edad na ang inyong kapitana, hindi nyo makikita at hindi nyo mahahalata na talagang ako ay kinilig pa. Pero dahil siya ay busted, so binalot na agad ni Kuya ang aking nabiling gitara. Maraming maraming salamat, Kuya. Tandaan mo, hindi pa ito ang huli nating pagkikita. Agad-agad na nga pong nagbayad ang inyong kapitana bago pa siya tuluyang ma-inlove kay Kuya. Dahil nga po wala akong kasama, si Kuya pa ang aking ginawang videographer. Kaya naman muli, maraming maraming salamat, Kuya. Kung kayo po ay mapapaibig bumili ng gitara, dito po lang yan sa tapat ng Dilao Shopping Center.
Good morning! Ngayon nga nakaalis na ang aking anak punta sa kanyang school dahil may practice and ihahanda ko na ang aking regalo para sa kanya dahil bukas na ang kanilang Christmas party. Anak, princess, sana ay masaya ka sa binili ko dahil ito ang wish mo. Tinupad ng mama, pinag-ipunan ng ilang taon. <laughs> Matupad lang at mapasaya ka ngayong Pasko. Kahit may gitara ka na, alam ko na mas gusto mo yung mas maliit kasi malaki yung isa. So, bukas, alam ko magiging masaya ka. Merry Christmas and lagi mong tatandaan na mahal na mahal ka ng mama.
Agad-agad ko na nga pong sinulat ang aking sweet messages para sa aking anak. Na dahil damang-dama ko ang aking sinusulat, kaya hindi napigilan ni Kapitana ang mapaiyak.
Ikinapit ko ito ng mahigpit sa bandang ilalim ng gitara para hindi ito matanggal. At para maging todong-todo na ang kanyang kasiyahan, sinamahan ko na rin ito ng 500. Pambili mo yan, anak, kung ano man ang iyong magustuhan. At sa wakas, handa na pong tupadin ni Kapitana ang wish ng kanyang prinsesa. Dahil nga po ito ay secret at para siya ay masaya sa kanyang Christmas party, ginawa ko po ang lahat para hindi niya makita ang kanyang wishlist. Todo effort po ang inyong kapitana sa pagtatago ng nabiling gitara. Para mapadali, agad-agad ako nagpahatid sa aking mahal na asawa papunta sa kanilang eskwelahan. Kahit sobrang init sa mga oras na iyan, magkasama kami mag-asawa na tumupad ng wish ng aming prinsesa. Ilang minuto nga lamang ay nandito na ako sa San Jose Integrated School. At dahil nga po sa sobrang excited na inyong mahal na kapitana, sa principal office siya napapunta.
Ninang, hindi dyan, doon.
Ay naku nga, si Kapitana ay talaga namang nalito na. Sa principal office dadalhin ang wishlist ng kanyang prinsesa. Ay magaling na nga lamang ho at talagang alerto ang aking videographer na si Patrick. At pagbaba po dito sa hagdanan, malapit na malapit na po tayo sa ating faculty room. Para po talagang surprise sa mga bata ang kanilang wishlist, kay sir muna po dadalhin lahat ng mga regalo. At yun nga pong red na eco bag na bitbit ko sa isang kamay ay mga parapol na nakayanan ng inyong mahal na kapitana para ibigay sa mga bata.
Ang dami naman po nito. Ay, salamat po.
Pa-reward si Sir Fidel sa kanya.
Makalipas nga po ang ilang minuto ay agad-agad na kaming umuwi ng aking asawa. Bilang mga magulang, kapag naibibigay mo ang kagustuhan ng iyong mga anak ay talagang napakasarap sa pakiramdam.
Video nga.